Magandang araw sa inyong lahat, mga fight fans. Ngayon, may napakalupit at hypothetical na labanan ng ating pag-uusapan, ang pound-for-pound king na si Terence Bud Crawford laban sa knockout machine na si Gennady Golovkin. Isang sagupaan ng mga alamat sa ring, at dito sa video na ito, tatalakayin natin ang mga diskarte at diskarte na maaaring gamitin ng dalawang ito para masigurado ang panalo kung gusto mong malaman ang mga posibleng galaw ng dalawa. Manood ka hanggang sa dulo. Una, bigyan natin ng tamang eksena ang labang ito. Si Terence Crawford, ang slick, switch-hitting tactician, kontra kay Gennady Golovkin. Isang halimaw sa lakas ng suntok at tibay. Ito ang klase ng laban na sagupaan ng estilo, galing at talino kontra lakas at pressure. Parehong may kakaibang abilidad. Kaya't magiging napakalupit nitong laban na ito kung sakali. Simulan natin kay Crawford. Ang nakikitang asset ni Bud ay ang kanyang versatility. Siya ang isa sa pinakakumpletong boksingero sa kasalukuyan. Ang kakayahan niyang magpalit mula sa orthodox papuntang southpaw ay nagdadala ng kalituhan sa kanyang mga kalaban. Dagdag pa rito, isa siya sa mga pinakamahusay sa timing, kayang gamitin ang kanyang jab upang maset up ang kanyang mga kombinasyon at bitag. Isa sa mga pinakamalakas na puntos ni Crawford ay ang laban sa kakayahan niyang mag-adjust habang nasa. Nagsisimula siya ng mabagal, binabasa ang galaw ng kalaban, at pagkatapos ay sistematikong binabasag ang kanilang diskarte. Kung si GGG, nakilala sa kanyang relentless pressure, ang kanyang makakaharap, magiging susi ang galaw, ang kanyang ring IQ, at ang mga anggulong kaya niyang gamitin para makaiwas sa mabibigat na suntok ni Golovkin. Ngayon naman, pag-usapan natin si Golovkin. Si GGG ay kilala hindi lamang sa lakas kundi sa kanyang footwork at diskarte sa pagputol ng ring. Hindi lang basta power puncher si GGG. Ginagamit niya ang kanyang tiyaga at footwork para ibitin ang kalaban at bigwasan ng mga malalakas na hook at uppercut. Isa pa sa hindi pwedeng balewalain kay GGG ay ang kanyang power jab. Hindi lang ito ginagamit para mang-istorbo, ginagamit ito para sirain ang ritmo ng kalaban at pabagalin sila. At ang tibay ng kanyang panga. Kahit tamaan siya, hindi siya madaling bumagsak. Kaya naman, kahit mabilis si Crawford, isang solidong suntok mula kay Golovkin ay maaaring magpatulog sa kanya. Ngayon, paano nga ba ang magiging laban ng dalawa kung sila ang magtapat? Para kay Crawford, tiyak na iikot siya sa ring, gagamit ng kanyang bilis at depensa para manatili sa labas ng range ni Golovkin. Gagamit siya ng tamang distansya, ang kanyang mahusay na counter-punching, at iiwas na maipit sa corner. Ang switch hitting niya ay magiging mahalaga rin, dahil ito ang magpapahirap kay Golovkin na hulaan ang kanyang mga galaw.
Samantala, si Golovkin naman ay kailangang ipilit ang kanyang laro, ang kanyang walang humpay na pressure. Kailangang i-corner niya si Crawford at pilitin siyang makipagsabayan sa loob, kung saan may advantage si GGG. Ang kanyang mga body shots ay magiging mahalaga para pabagalin siya Crawford at pahinain ito. Narito na ang mga susi para sa panalo ng bawat boksingero. Para kay Crawford, ang susi ay ang kanyang galaw, timing, at pag-iwas sa mga malalaking palitan. Kailangang manatili siyang malayo kay GGG at gamitin ang kanyang bilis para makakounter at makapunta. Kailangan niyang iwasan ang mga pader at ang mga mabigat na suntok. Sino ang mananalo sa laban na ito? Mahirap sabihin, dahil napakakomplikado ng laban. Kung magagawa ni Crawford ang kanyang game plan ng walang mali, maaaring manalo siya sa pamamagitan ng desisyon. Ngunit kung si Golovkin ay makakatama ng malinis na shot, maaari niyang patulugin si Crawford sa isang iglap. At dyan nagtatapos ang ating fight analysis para sa posibleng laban sa pagitan ni Terence Crawford at Gennady Golovkin. Ano sa tingin nyo? Makakayanan ba ni Crawford ang lakas ni GGG? O magtatagumpay si Golovkin gamit ang kanyang relentless power? Ay comment nyo na ang inyong mga prediksyon sa ibaba. At huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang fight analysis at breakdowns. Hanggang sa muli, mga ka-fight fans, keep fighting!